Aries, maging mahigpit ka ngayong araw, bawal ka umayon kagad sa mga kagustuhan ng makakausap para maiwasan ang gastos at pag-iyak ng biglaan, signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Taurus, mas makakaganda sa iyo ang mahirap makausap kagad ngayong araw, at walang gagawin pagtulong dahil ang matutulungan, at bibigyan ng oras kausapin ay magdadala ng ikakamalas mo, signos na pahiwatig ng mga bituin. Gemini, maging maunawain ka sa magulang ngayong araw, kung magsalita na galit, ay huwag mong sasagutin para hindi humina ang kalusugan, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Cancer, dapat kang umiwas muna sa mga kasama kung bibiyahe ng malayo, pwedeng kang makakuha ng negatibong enerhiya sa pera, o sa kalusugan na magbibigay ng kalungkutan kung ikaw ay sasama, signos na pahiwatig ng mga bituin. Leo, dapat kang maging matapang sa gustong kayanin ang iyong nalalaman, dahil kung magpapaubaya ka, ay lagi kang gaganunin ng ganyang tao, tuldukan mo na nang wala nang uulit, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Virgo, maging matalas ang iyong isipan ngayong araw, dahil madaming gustong dumikit sa iyo para kuhanan ka ng swerte, signos na pahiwatig ng mga bituin. Libra, dapat ay umiwas ka muna sa malalaking tubig, at sa paggasta ng wala kang pakinabang dahil kung gagasta ka ngayong araw, nang walang pakinabang ay lalo kang madadala ng gastusan, signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Scorpio, ang maging maunawain sa pamilya ang dapat sa iyo ngayong araw, para laging ipon ang good energy ng swerte. Pag nagalit ka ay biglaang mawawala ang naipong swerte sa tahanan, signos na pahiwatig ng mga bituin.
Sagittarius, umiwas ka muna sa mga alak, at paglilibot sa gabi para makaiwas ka sa gastos at sakit ng katawan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Capricorn, isa-isahin mo sa iyong isipan, kung sino ang pakikisamahan mo ngayong araw, dahil pag nagkamali ka ay gastos at problema sa pera ang pwedeng mangyayari, Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Aquarius, maging maunawain ka sa mga kausap ngayong araw para maiwasan mong magalit at nang maiwasan mo na mawalan ng swerte, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Pisces, maging mapamili ka sa dapat kainin ngayong araw, para na rin sa iyong kalusugan, at umiwas sa alak at sawsawan na may suka at sili, Signos na pahiwatig ng mga bituin.